GV 99.9 gives you your news. Keeps you informed and updated. Plays your kind of music, your beat, your groove. GV 99.9 gives you the good vibes. Your good vibes. GV 99.9, your good vibes. Live mula sa himpilan ng GV 99.9 FM Batangas, narito na ang mga balitang umingay sa buong linggo. Mga maiinit na kaganapang hindi mo dapat palampasin. Mga balitang kinalap at binantayan ng buong puwersa ng GV 99.9 FM Batangas. Balitang hitik sa impormasyon, dapat mong malaman ngayong umaga. Narito na ang GV News Express. News Express. News Express. Ang detalye ng mga balita ihahatid ni DJ Joey Boy.
GV News Express.
GV GV
News Express. GV News Express. GV News Express.
Oras sa buong Pilipinas, 39 na minuto makalipas ang ika-11 ng umaga at narito na ang mga balita sa oras na ito.
GV News Express.
Isang Pinoy nasawi dahil sa hypothermia matapos mag-hike sa bundok sa Japan ayon sa DFA.
GV News Express.
Supreme Court ibinasura ang petisyon ni Cassandra Ong na kumukwestiyon sa investigasyon ng Kamara at Senado.
GV News Express.
Negosyanteng si Atong Ang hiniling sa DOJ na ibalik ang kaso sa CIDG.
GV News Express.
Medical examinations para kay dating Presidente Duterte iniutos ng pre-trial chamber ng ICC.
GV News Express.
Regional at District Engineering Office ng DPWH, abay marami ring mga kontratista. Ayon yan kay Congressman Leviste.
GV News Express.
Dating PNP Chief Torre tetestigo laban kay Pastor Quiboloy.
GV News Express.
Lalaking inirereklamo ng pagtatapon ng basura na kuhanan ng shabu.
GV News Express.
Tindahan ni raid ng NBI sa Rizal, tindera huli dahil sa pagbebenta ng mga expired na produkto.
GV News Express.
Isang minor de edad at isang sospek patay sa shootout habang isinisilbi ang warrant of arrest.
GV News Express.
At update sa bagyong Ramil, alamin.
GV News Express.
Para sa ating Good Vibes Balita, Sorsogon kinilala ng Guinness World Record sa paggawa ng pinakamalaking pili nut brittle.
GV News Express.
Para sa detalye ng balitang yan, mga ka-vibes, unahin natin ang balita sa Japan. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o DFA na isang Pinoy ang nasawi dahil sa hypothermia o labis na kalamigan matapos na mag-hiking sa Japan. Ayon sa DFA na nakikipag-ugnayan na sa mga otoridad ang Philippine Consulate General sa Nagoya para magbigay ng tulong sa pamilya ng Pinoy na nasawi noong October 12. Kabilang ang biktima sa grupo ng mga Pinoy mountaineers na nagtungo sa Mount Okuhotakadake. Dagdag pa ng DFA na sa anim na mga Pilipino ay dalawa ang sumailalim sa medical na atensyon matapos makaranas ng trauma. Na-stranded ang mga hikers na Pinoy sa pinakatuktok ng bundok kaya sila iniligtas ng mga otoridad ng Japan.
TV News Express.
Samantala, ibinasura ng Korte Suprema ang petisyon na inihain ni Cassandra Li Ong laban sa mga komite ng Senado at House of Representatives na nagsasagawa ng investigasyon ng anomalya sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs. Base sa desisyon na pirmado ni Associate Justice Joseph Lopez na kinikilala ng Supreme Court ang kapangyarihan ng Kongreso na magsagawa ng pagdinig in aid of legislation. Si Ong ay sangkot sa operasyon ng Lucky South 99 sa Porac, Pampanga na niraid ng mga otoridad dahil sa iligal na operasyon nito. Inilahad ni Ong sa kanyang petisyon na nilalabag ng Kongreso ang kanyang karapatan para manahimik at right against self-incrimination. Inakusahan pa nito ang House Quadcom na inaabuso ang kapangyarihan at lagpas na sa hurisdiksyon sa pagsasagawa ng investigasyon dahil sa pinipilit siyang magbigay ng impormasyon. Paglilinaw naman ng Supreme Court na ang legislative power ng Kongreso ay nakasaad sa 1987 Constitution kaya walang nakitang paglabag. Si Cassandra Ong at iba pa ay nahaharap sa kasong qualified human trafficking na isinampa noong buwan ng Abril.
TV News Express.
Issue naman tayo, mga ka-vibes, ng nawawalang sabungero. Hinihiling ng negosyanteng si Charlie Atong Ang sa Department of Justice o DOJ na ibalik ang kanyang kasalukuyang kaso ukol sa nawawalang sabungero sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG para sa tama at impartial investigation. Personal na nagtungo si Ang sa DOJ para isumite ang counter affidavit ukol sa criminal case gaya ng murder, kidnapping, direct bribery at tampering of passports. Sinabi ng kanyang abogado na si Attorney Gabriel Villarreal na nais ni Ang na pagbigyan ito ng panel of prosecutors na ibalik ang buong kaso sa CIDG. Dagdag pa nito na kahit mayroong kakayahan ng DOJ na tumulong sa PNP sa case build-up, subalit ang investigasyon ay pangunahing trabaho ng kapulisan at hindi ng piskalya.
Hindi naman nais ng kanyang kliyente na ibasura ang kaso dahil baka kung ano ang magiging iisipin ng mga tao, kaya malinaw ang pakay nila na magkaroon ng tamang case build-up, patas at impartial investigation. Nakatakda sa October 21 ang pagpapatuloy ng preliminary investigation.
GV News Express.
Samantala, update naman tayo, mga ka-vibes, sa The Hague. Ipinag-utos ng pre-trial chamber ng International Criminal Court o ICC ang medical examination kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay para malaman ang kanyang kakayahan na makasali sa pre-trial proceeding, kabilang na ang confirmation of charges. Ang nasabing desisyon ay kasunod ng serye ng paghahain at deliberasyon sa ilalim ng pre-trial chamber 1 at ang pagtatalaga ng tatlong medical experts ni Duterte. Ang chamber ay binubuo ng mga judges na sina Iulia Antoanella Motoc, Reine Adelaide Sophie Alapini Gansuo at Maria del Socorro Flores Lira. Sila rin ang nag-utos sa registry na magsagawa ng medical examination at magbigay ng kumpletong records ng dating Pangulo sa panel ng tatlong independent medical experts. Ang mga medical panel ay binubuo ng forensic psychiatrist, neuropsychologist at geriatric at behavioral neurologist. Inaasahan na magbibigay ang mga ito ng rekomendasyon sa anumang espesyal na paraan na kailangan para matiyak na mayroong pantay at tamang pagdinig sa kaso ng dating Pangulo. Itinakda ang paghahain ng record sa registry bago ang Oktubre 31. Magugunitang ipinagpaliban ang confirmation of charges hearing noong Setyembre 23 dahil sa hiling ng defense team.
GV News Express.
Balitang lokal naman tayo, mga ka-vibes, dito sa atin sa Calabarzon, Regional at District Engineering Office ng DPWH, marami rin daw mga kontratista. Ibinunyag nga ni Batangas First District Representative Leandro Leviste ang umano'y presensya ng mga kontraktor sa Regional at Provincial Office ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Tinukoy ni Leviste ang mga nakuha nitong impormasyon na umano'y pagpasok ng mga kontraktor sa mga lower office at units ng DPWH dahil sa mas marami ang mga namamahala sa mga ito. Kabilang dito ang umano'y kontraktor at nakakakuha ng government contracts sa kabila ng kanilang pagsisilbi bilang opisyal ng DPWH. Ang iba sa kanila aniya ay nasa matataas na posisyon sa regional at provincial office na posibleng pinapakinabangan din ang kapangyarihan ng kanilang opisina. Kung babalikan ang mga naunang congressional hearings ukol sa flood control scandal, nabunyag ang umano'y mga DPWH official na nagmamanipula sa bidding process para lamang mapunta sa mga pinapaborang kontraktor ang kontrata ng isang public infrastructure project.
Ayon kay Leviste, kailangan itong mabantayan upang maiwasan ang kuntsabahan sa pagitan ng mga kontraktor at DPWH officials na nagriresulta sa mababang kalidad ng proyekto o kung minsan pa nga ay ghost projects.
GV News Express.
Sa ibang balita naman mga ka-vibes, nakatakdang tumistigo si dating Philippine National Police o PNP Chief Nicolas Torre III laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy. Sa isang panayam, sinabi ni Torre na nakatakda sa susunod na linggo ang kanyang unang appearance, ngunit hindi pa sigurado kung makakadalo siya dahil nananatili siyang naka-leave habang mayroon din aniyang conflict sa kanyang schedule sa naturang araw. Si Torre ang nanguna sa paghahanap at tuluyang paghuli kay Quiboloy matapos ang ilang araw na police operation sa compound ng KOJC sa Davao City. Agosto 26 nang maging epektibo ang leave ni dating PNP chief at magtatagal ito hanggang katapusan ng Oktubre. Giit ng general na nanatili ang kanyang suporta sa mga proyekto ng pamahalaan kasama na ang Bagong Pilipinas Program ni Pangulong Marcos Jr. Sa kabila naman ng mga kasalukuyang kaguluhan aniya, hindi rin dapat mawala ang suporta ng bawat isa sa saligang batas at ang pagsunod sa chain of command. Samantala, nang matanong ang general ukol sa kanyang plano pagkatapos ng kanyang leave, sinabi nitong wala pa siyang napapagdesisyon ng gagawin sa ngayon.
GV News Express.
Police reports naman tayo mga ka-vibes. Isang lalaki inirereklamo sa pagtatapon ng basura. Aba, nakuhanan ho ng shabu. Patong-patong nga ho ang kaso na kinakaharap ng isang residente ng Barangay Habay 2 dyan sa Bacoor City, Cavite. Makaraang ireklamo sa pagtatapon ng mga basura, subalit nang nasa barangay hall ay nahulihan ng shabu kamakalawa ng hapon. Sa ulat ng pulisya, alas 2 ng hapon ng pagharapin sa barangay hall ng mga opisyales ng barangay ang sospek na si alias Juni, nasa hustong gulang at ilang residente hinggil sa di umano'y basta-basta pagtatapon ng sospek ng mga basura sa kanilang lugar. Nang nasa barangay hall na ang sospek at kinakausap ng mga opisyales, abay naging arugante umano ito at hiningian umano siya ng ID. Subalit ang isinagot nito ay isa umano siyang garbage collector. Nagsimula na rin umano itong magwala sa loob ng barangay hall at tuluyang nag-iskandalo kahit na inaawat at sinisigawan din umano ang mga barangay official. Dito umano siya hinuli ng mga barangay at ng kapkapan ay nakuhanan ng dalawang plastic sachet ng shabu ang kanyang o sa kanyang bulsa. Sinampahan na ng kasong alarm and scandal at paglabag sa Article 151 ng RPC at Section 11 ng Republic Act 9165 ang nasabing lalaki.
TV News Express.
Samantala sa probinsya ng Rizal, isang babae ang dinakip ng mga ahente ng National Bureau of Investigation o NBI Laguna District Office at NBI Rizal District Office sa reklamo ng kinatawan ng isang kumpanya sa Taytay Rizal batay sa ulat noong isang araw. Kinilala ni NBI Director Judge Jaime Santiago ang sospek na si alias April na sinampahan ng reklamong paglabag sa Article 40 kaugnay ng Article 23 Republic Act 7394 o mas kilala bilang Consumer Act of the Philippines noong Oktubre 10. Ikinasa ang operasyon matapos idulog ng kinatawan ng isang kumpanya ang sinasabing mga expired o adulterated na produkto na ibinebenta sa tindahan at may mga nakaimbak sa bodega sa Taytay Rizal. Nang magpositibo ang surveillance at test buy operation, isinagawa ang pagsalakay noong Oktubre 10 gamit ang search warrant laban sa warehouse sa Barangay Dolores, Taytay Rizal. Tinungo rin ang isang tindahan kung saan dinakip si April, may-ari ng bodega at tindahan sa aktong pagbebenta ng expired na mga produkto.
TV News Express.
Sa iba pang mga balita, sa Calamba, Laguna, isang minor de edad at isang sospek ang namatay sa shootout habang isinisilbi ang warrant of arrest. Isang 4 na anyos na batang lalaki at isang sospek ang nasawi kung saan ay dalawang pulis din ang nasugatan nang mauwi sa shootout ang pagsisilbi ng warrant of arrest laban sa isang wanted sa batas sa Barangay San Cristobal, Calamba City, Laguna noong Miyerkules ng umaga. Idineklarang dead on arrival ang 4 na anyos na batang si Akiro, residente ng nasabing barangay, nang tamaan ng ligaw na bala habang namatay noon din ang isang alias Awid na kasamahan ng wanted na lalaki na target ng operasyon. Ang mga nasugatang pulis ay kinilalang sina Chief Master Sergeant Alberto Plaza at Police Staff Sergeant John Principe na kapwa nagtamo ng tama ng bala sa katawan ay nasa maayos ng kondisyon. Ayon sa pulisya, bandang alas 11:20 ng umaga ay kanilang isinisilbi ang warrant of arrest laban sa sospek na si Reggie Abarquez, wanted sa kasong homicide, nang biglang paulanan ng bala ng mga kasamahan nito ang operatiba ng pulisya. Ang dalawang pulis ay nasugatan sa insidente habang mabilis namang gumanti ng putok ang iba pang mga miyembro ng arresting team kung saan nga ay nasawi si alias Awid hanggang sa magsitakas ang iba pa nitong mga kasamahan kabilang na si Abarquez. Nabatid na si Abarquez at tatlong kasamahan kabilang ang napatay na si alias Awid ay pinaghahanap dahil sa nakabinbing criminal records para sa kasong frustrated murder, gun running activity at bilang mga kasapi ng contract killer na kumikilos sa lungsod at mga katabing bayan at barangay.
TV News Express.
GV 99.9 Weather Update. Weather Update.
Para sa ating weather update, mga ka-Vibe, kaninang alas 8 ng umaga, tinatayang nasa layong 240 kilometers silangan ng Juban, Sorsogon, ang sentro ng Bagyong Ramil. Taglay nito ang pinakamalakas na hangin na umaabot ng 75 kilometro per ora malapit sa gitna at pagbugsong hangin na hanggang 90 kilometro per oras. Patuloy itong kumikilos pakanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, mga ka-vibes, nakataas ang signal number 2 sa mga probinsya ng Camarines Norte, Catanduanes, northern portion ng Camarines Sur at Polillo Islands. Samantalang nakataas naman ang signal number 1 sa mga probinsya ng Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, silangang bahagi ng Bulacan at silangang bahagi ng Tarlac. Nakataas din sa signal number 1 ang silangang bahagi ng Pampanga, northern at eastern portions ng Quezon Province, kabilang na ang Polillo Islands at ang natitirang bahagi ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias Island at Ticao Islands. Sa Visayas naman, nakataas sa signal number 1 ang Northern Samar, northern portion ng Eastern Samar at northern portion ng probinsya ng Samar. Itinaas din ng PAGASA ang storm surge warning sa ilang baybayin sa Luzon at Visayas dahil sa Bagyong Ramil. Ayon sa state meteorologist na si Benison Estareja, nagbabanta ng ang 1 hanggang 2 metro na taas ng daluyong sa mga baybayin ng Eastern Seaboard. Ito po ay kinabibilangan ng mga probinsya ng Albay, Aurora, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Samar, Isabela, Northern Samar, Quezon, Western Samar at Sorsogon. Paalala pa ni Estareja sa publiko na iwasan muna ang pagtungo sa mga baybaying saklaw ng mga naturang probinsya. Maaari ring umabot sa coastal communities ang mga matataas na daluyong, kaya't pinapayuhan ang mga lokal na pamahalaan na bantayan ang sitwasyon sa mga ito at magsagawa ng preemptive evacuation kung kinakailangan. Pinapayuhan din ang mga mangingisda at mga manlalayag na huwag munang pumalaot habang may banta ng naturang bagyo.
GV News Express.
At samantala, mga ka-vibes, para naman sa ating good vibes balita, ang probinsya ng Sorsogon ay kinilala ng Guinness World Records dahil sa paggawa ng kanilang pinakamalaking pili nut brittle. Kinilala nga ng Guinness World Record ang probinsya ng Sorsogon dahil sa paggawa nila ng nut brittle sa buong mundo. Mahigit Volunteers o 200 katao ang nagtipon-tipon sa Provincial Gymnasium ng Sorsogon at gumamit ng 1,400 kilo ng pili nuts na galing sa mga lokal na magsasaka. Matapos ang ilang oras na pagluluto ay nakabuo sila ng pili nut brittle na may laking 144.16 square meters na katumbas ng one-third ng isang basketball court. Sinabi ni Jerome Dio ng Museo Sorsogon, acting curator at organizer ng Guinness World Record official attempt, na layo nila na makilala ang lalawigan bilang pili capital ng bansa. Dagdag pa nito na wala pang nagtangkang gumawa nito, kaya ginawa na nila ang record.
GV News Express.
At yan ang mga ka-vibes sa mga balitang dapat ninyong malaman ngayong umaga. Ugaliing nakatutok dito lamang sa GV 99.9 para maging GV informed, GV aware, GV updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigan. Maaaring balikan ang ating mga balita sa ating official Facebook page na GV 99.9 FM. Ako po ang inyong naging tagapaghatid balita, ang inyong DJ Joey Boy para sa GV News Express.
GV News Express.
GV
News Express. GV News Express.
GV
99.9.
Your good vibes.
GV 99.9, your good vibes.